Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Marso dalawampu't walo, dalawampu't dalawampu't lima. Sa pagsikat ng araw ngayong Marso dalawampu't walo, isang natatanging enerhiya ang bumabalot sa iyo, nagbibigay liwanag at init sa iyong pagkatao. Ang araw na ito ay puno ng inspirasyon at sigla, na parang nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang iyong tunay na kalikasan, malakas, matapang, at hindi natitinag. Ang iyong di matitinag na determinasyon ay nagliliwanag ng husto, inilalapit ka sa mga oportunidad na tunay na umaayon sa iyong pagkatao. Ngunit habang tinatahak mo ang landas ng araw na ito, hinihikayat kang mag-ingat at lumapit sa bawat sitwasyon ng may banayad na paggalaw. Ang buhay ay hindi palaging isang mabilisang pagtakbo patungo sa tagumpay. Minsan, ang tunay na susi ay ang kakayahang huminto, magmasid, at pahalagahan ang kasalukuyang sandali. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, mahalagang pagnilayan kung paano ang mga nakaraang sakit at hinanakit ay may epekto sa iyong kasalukuyang pananaw. Ang emosyon ay isang makapangyarihang puwersa, at ang hindi mo namamalayang pananakit na dala ng nakaraan ay maaaring humubog sa iyong mga kilos at desisyon. Ngunit huwag mong hayaan na ang sakit na ito ay maging pabigat sa iyo. Sa halip, gamitin mo ito bilang inspirasyon upang maging mas matibay at mas handa sa mga darating pang pagsubok. Ang tunay na lakas ay hindi lamang nakikita sa tapang na ipakita ang iyong kakayahan, kundi sa kakayahan mong magpatawad, maghilom, at muling lumaban na may mas matibay na puso. Ngayong araw, mas lalong magiging matalas ang iyong damdamin at pakiramdam. Maaari mong maramdaman ang bigat ng iba't ibang emosyon, na parang may mga alon na pumapalibot sa iyong puso at isipan. Bagaman likas kang matatag, maaari mong maramdaman na ang iyong damdamin ay tila sinusubok. Hindi ito isang bagay na dapat katakutan, sa halip, ito ay isang pagkakataon upang mas lubos mong maunawaan ang iyong sarili. Ano ang mga bagay na nagpapagalaw sa iyong damdamin?
Ano ang mga pangyayari o alaala na patuloy na bumabalik sa iyong isipan? Pagnilayan ang mga ito, at bigyan ang iyong sarili ng oras upang yakapin ang iyong nararamdaman nang hindi ito hinuhusgahan. Isa sa mga pinakamagandang paraan upang harapin ang araw na ito ay ang pagpapahayag ng iyong sarili sa pamamagitan ng sining at musika. Isang magandang ideya ang pag-aaral ng liriko ng isang kanta na may malalim na kahulugan para sa iyo. Ang musika ay may kakayahang magsalita sa ating kaluluwa sa paraang hindi kayang gawin ng mga simpleng salita. Sa pamamagitan ng awitin, maaari mong maramdaman ang koneksyon sa iyong damdamin, at baka ito ang magbigay sa iyo ng inspirasyon upang mapalaya ang anumang bigat na iyong dinadala. Hayaang yakapin ka ng himig at ritmo, at hayaang ang bawat salita sa kanta ay magsilbing paalala na sa kabila ng lahat ng iyong nararanasan, mayroong kagandahan sa bawat sandali ng buhay. Sa ganitong panahon kung saan ikaw ay nagiging mas sensitibo, mahalaga rin na bigyang pansin ang iyong sariling pangangailangan. Huwag kang matakot na maglaan ng oras para sa iyong sarili, maaaring ito ay sa pamamagitan ng isang tahimik na paglalakad, pagsulat sa iyong journal, o simpleng pagpapaalala sa iyong sarili kung gaano ka kahalaga. Ang pagiging matatag ay hindi nangangahulugang palagi mong kailangang patunayan ang iyong lakas sa iba. Minsan, ang tunay na tapang ay ang kakayahang aminin sa iyong sarili na kailangan mo rin ng pahinga at pagmamahal. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay kahel. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng sigla, inspirasyon, at positibong enerhiya. Kapag isinama mo ito sa iyong pananamit o sa iyong paligid, mapapalakas nito ang iyong kumpiyansa at makakatulong upang mapanatili ang masiglang pananaw sa buhay. Ang iyong maswerteng numero ay lima, siyam, at dalawampu't dalawa. Ang lima ay sumasalamin sa pagbabago at kalayaan, ang siyam ay nagdadala ng enerhiya ng espiritual na kaalaman at pagtuklas, habang ang dalawampu't dalawa ay isang numero ng katuparan at matibay na pundasyon sa buhay. Isang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyong puso. Maaari itong isang aktibidad na matagal mo nang nais gawin ngunit hindi mo pa nasisimulan, tulad ng pagsubok sa isang bagong libangan, pagbabasa ng isang aklat na may malalim na mensahe, o simpleng pakikipag-usap sa isang matagal ng kaibigan. Ang paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyo ay makakatulong upang mapanatili ang iyong positibong enerhiya at mapunan ang iyong puso ng inspirasyon. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magnilay at iproseso ang lahat ng iyong naramdaman at naranasan. Anong mga aral ang natutunan mo?
Ano ang mga bagay na maaari mong dalhin sa mga susunod na araw upang mas lalo pang mapalakas ang iyong loob? Huwag mong kalimutan na sa bawat araw na lumilipas, ikaw ay patuloy na lumalago at nagiging mas matatag. Ang araw na ito ay isang paalala na ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng emosyon, pagbabago, at mga hindi inaasahang sandali. Yakapin mo ito ng buo at hayaang ang iyong ningning ay patuloy na magliwanag. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.